Eksaktong alas diyes singko ng umaga nang pumasok si Inigo Herrera sa tanggapan ng Metro Civica Bank, Branch West Rizal. Bitbit lang ang payak na papel na may numero trenta'y siyete at suot ang kalawangin na orange polo na medyo nalukot sa biyahe. Walang bodyguard, walang driver, walang credit card black card na kumikislap. Para lang siyang ordinaryong binatang kailangan kumuha ng manager's check. Hindi alam ng sino mang nakapila na siya ang nag-iisang anak ni Don Hernan Hawk Herrera, bilyonaryong may hawak ng sixty-two percent ng regional banking network na kinatatayuan ng mismong branch na yun. Gusto lang niyang maranasan kung gaano kahaba ang pila ng karaniwang tao dahil apat na buwan na niyang naririnig sa mga town hall meeting na maayos na raw ang customer service sa paligid. Naisip niya, mas makapangyarihan ang unang impresyon kaysa PowerPoint slide, kaya nagdesisyon siyang pumila incognito, dala lamang ang simpleng I D na nakapangalan sa middle name ng lola niya. Limang minuto pa lang, umaalingasaw na ang inip sa loob. Mainit ang air conditioning. Wala pang ticket printer paper, kaya iisang strip lang ang ginagamit. Sa dingding, kumikislap ang L E D na thirteen, samantalang nasa trenta'y siyete na ang hawak niya.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Dahil bukas may isa na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Sige, tuloy na natin.
May matandang lalaki sa likod niya, medyo kalbo, suot ang kupas na green polo at nangangamoy pawis ng jeep na panay bulong ng "ang bagal naman." Nang umusad ng kaunti, hindi sinasadyang napahawak si Inigo sa stanchion. Nadunggulan ng kaunti ang tungkod ng lalaki sa harap at nalaglag ang coins purse nito. Agad namang yumuko si Inigo. Pinulot ang nagkakalat na barya at nagsorry. Ngunit doon parang biglang sumabog ang granada. "Ano yan? Gusto mo akong bantaan?" Sigaw ng lalaking pawisan sa likod. Si Mang Orly pala, base sa name tag na nakasabit sa lanyard ng isang logistics company. Umangat ang kulubot na daliri at tumutok kay Inigo na tila baril. "Mga kabataan ngayon, akala mo kung sinong entitled." Halos mabingi si Inigo sa sagadlitid na mura. Pati cashier tumigil sa pag-stamp ng passbook. Tumutulo na ang laway ni Mang Orly habang ibinibilang ang lahat ng pagkaantala sa batang may orange polo. Masisikip daw ang kalsada, mahal ang bigas, pati pagkamatay ng aso niya kahapon, lahat kasalanan ng spoiled na batang mukhang wala pang hirap. Hindi umiimik si Inigo. Mariing nakapulupot ang palad sa tiket, nalulukot sa pawis. Sa kilid niya, nakapamaywang ang manager na si Miss Farah. Black blazer, pulang lipstick, pero imbes pigilan, mas inunahan pa niyang sinita si Inigo. "Sir, kung hindi po kayo ready, pwedeng daan muna kayo sa likod para umusad din ni transaksyon." Lalong tumingkad ang mga bulong-bulongan. "Ayan na, anak mayaman yan, na-featured dati sa magazine. Tiyak, may connection na eh."
Hindi na inalis ni Inigo ang tingin sa L E D. Palipat na sa fourteen. Pero sa loob-loob niya, bawat insulto ay parang marka sa checklist ng problema sa branch. Dumating ang sandali. Si Teller two, si Robbie, sumigaw ng "Next!" Pero bago pa makalapit si Inigo, siningitan siya ni Mang Orly. Tinulak ng bahagya ang braso niya. Napaatras siya. Ngunit sinapo ang lakas. "Sige kuya, ikaw muna." Ngumiti ang matanda, parang nagtamo ng tropeyo, at inangat ang ticket niya na mas mataas ang bilang, forty-two pala. Tumawa ang ilan at sumigaw si Robby na, "Kuya, bawal singit." Pero pinalampas din nang makita ang malamanok na braso ng matanda. Nanlumo si Inigo, hindi dahil sa hiya, kundi dahil malinaw nang palpak ang pulisiyang zero tolerance sa rude behavior na ipinagyayabang ng H R sa quarterly report. Dalawang oras ang lumipas bago siya nakadaong sa teller. Sa loob ng pagitan, nakitang kinagat ng guard ang nguso para pigilan ang tulog. Nag-smoke break ang branch manager kahit bawal. At may nanay na halos mapayuko sa kahihingi ng extension sa loan dahil nasingil ng over-the-counter late fee na hindi niya alam. Nang makaharap sa bintana si Inigo, mahinam niyang sinurrender ng manager's check. eighteen thousand lang para sa public school donation. "Sir, may service charge pong tatlong daan," patid ni Robbie. "Oo naman," sagot niya. "Card or cash?" "Cash po." Sabay abot ng limang tigo one thousand. Pero pinaupo siya ulit. "Kailangan po, fill up muna kayo ng bagong form. Yung inyo, lumang template." Hingal na ang toddler sa tabi habang nakasiksik sa counter. Nailabas ni Inigo ang halos sampung pasensya pigilan. Pinirmahan ulit, nag-hint, nag-thank you, at lumabas ng halos alas dos ng hapon na may mantsa pa ng basang t-shirt sa dibdib, sanhi ng tulo ng malamig na tubig sa refilling station. Gabing yon, nasa family dining room si Inigo, tahimik habang naggugupit ng mga resibo. Dumating si Don Hernan, hawak ang iPad na puno ng global market graphs. Ngunit napansing nakasungaw sa supot ng anak ang pamphlet ng Metro Civica West Rizal. May hawak pang claim stub na lukot. "Fieldwork mo, iho," biro ng ama. Doon sumabog ang buong kwento. Hindi sa dramatikong reklamo, kundi sa maayos na bullet point na parang report. Una, kulang sa staff kaya banned ang lunch break. Ikalawa, walang complaint desk. Ikatlo, pinahihintulutan ng branch head ang harassment para lang umusad ang tila. Bawat punto, sinamahan ni Inigo ng oras, pangalan at detalye. Nakikinig si Don Hernan, ngunit ang mga matay nagliliwanag. Kilala niya ang tapang ng anak sa mga N G O, pero ngayon lang bumaba ito para makita kung paanong pumapasok ang dumi sa ilalim ng kanilang pintuan. Alas diyes kinabukasan, habang sarado pa ang blinds ng branch, sumulpot ang itim na van ng Main Compliance Division. Pinangunahan ni Don Hernan, hindi sa barong kundi sa simpleng long sleeves, kasama ang dalawa pang board director, Dalawang external auditor at isang abogado. Kumalampag ang glass door. Nagulat si guard na si Kaloy. Gising na bigla si teller Robbie. Si Miss Farah napa-ay at itinago ang vape sa drawer. "Surprise branch visit, ma'am," tugon ng abogado. Agad nilang hiningi ang incident logbook. Blanko ang kahapon. Pinatabi ni Don Hernan ang guard. Inayos ang projector sa waiting area at pinaplay ang C C T V loop. Pansamantalang papatay sindi. Ngunit may dala siyang U S B. Body cam ng anak na nakasukbit sa loob ng polo. Lumitaw sa malaking screen ang live audio ng paninigaw ni Mang Orly, ang pagpalusot ni Farah, pati pagtawa ng ibang kliyente. Kinuyom ng branch manager ang kanyang I D. Nanginginig. "Sir, isolated." "Hindi isolated ang kultura," putol ni Don Hernan. Ipinakita niya ang email screenshots. Tatlong dating reklamo tungkol sa pambabastos ng customer habang nanonood lang ang staff. Lahat sinabing resolved pero walang aksyon. Bawat teller namutla. Si guard napaupo. Inisalisa ng compliance officer ang listahan. Kulang ang cash on hand versus teller tape, over-collection ng remittance fee at misgraded loan penalties. Tumayo si Inigo sa gilid. Ngayon naka-long sleeve, ngunit wala pa ring big time aura. At humarap sa parehong pila ng umagang iyon. Kalahati pareho pang mukha. "Pasensya na kayo kahapon. Hindi ko sinabing sino ako, hindi ko rin minura si Manong. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, kapag may nang-api, may nakatingin." Pinirmahan sa harap ng lahat ang suspensyon ni Farah at straight termination ng dalawang teller na nahuling ng kaltas ng late fee. Pinatawag sa H R ang guard para isponsor ang training dahil panay overtime ng hindi binabayaran. Si Mang Orly, nakatayo sa gilid nanggigitata sa hiya. Lumapit si Don Hernan, inabot ang brown envelope na may health voucher. "Para sa check-up ng tuhod mo, tatay." Nagsorry ang matanda, halos maiyak. Ipinaskil sa pinto ang memo. "Branch temporary closed for full retraining and system overhaul." Nilock ang salamin. Kinuha ang cash box. Binilang ng transparent sa kliyente. Sa labas, ilang bystander nagsiselfie sa tarp na "See you in seven days, better, faster, kinder." Inakay ni Inigo palabas si Robbie na napatunayang inutusan lang ni Farah at inalok ng scholarship sa night school. Sa tambayan ng tricycle sa kanto, nakaupo si Inigo, humihipop ng saging con yelo habang pinagmamasdan ang dating pila, ngayon wala. Tulad ng plato sa kusina ni Don Hugo, alam niyang hindi mababasag ang institusyong marunong tumanggap ng dumi, kilalanin ito at kusang maghugas. Nag-text ang ama, "Good job, iho. Next week, Bulacan cluster naman." Nag-reply siya ng simple, "Oo pa, pero hindi na ako magsusuot ng orange, baka makilala na ako." Sa dulo ng mensahe, nag-attach siya ng smiley na may pawis, kahit anak ng bilyonaryo, Minsan kailangan ding pumila para maramdaman kung saan una nabubuo ang lamat ng sistema. Paglingon niya sa saradong branch, kita pa niya ang nakatape na karatulang "Sarado para sa pagbabago." Ngumiti siya, humipop ulit at naglakad pauwi. Handa sa susunod na pila, susunod na leksyon, susunod na araw na kailangang maglinis bago magbukas.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.